Narinig mo na ba ito? Uso daw ito kaya try natin para hindi malas ang New Year. Huwag handa bilog prutas, baka gumulong palayo ang swerte. Huwag ding handa ice cream, para dito na swerte. Huwag ding handa apat paa tulad baboy, baka, kambing, at baka takbo malayo ang swerte. Huwag ding isda, alimango at lamang dagat kasi lunod ang swerte. Huwag ding handa ang may pakpak tulad ng manok o pabo. Baka lipad ang swerte. Para siguradong pasok ang swerte ngayong 2024, huwag nang maghanda para hindi ubos ang iyong pera. Just for fun lang po, Kazuccess. So ito, seryoso naman tayo. Kazuccess, hindi lang ito bagong taon. Ito'y bagong pagkakataon din para sa mas maraming kwento. Kwento at inspirasyon. Taon ng paglago at pag-unlad para sa ating lahat. Maligayang bagong taon, mga ka-content creator. Sa pagsalubong ng bagong taon, nais ko pong iparating sa inyo ang aking taus-pusong pasasalamat at ang pinakamainit na pagbati. Sana'y maging daan ang taon na ito para sa pagbukas ng mga bagong kwento at pagkakataon sa iyong buhay. Naway maging masigla ang iyong paglago at pag-unlad. Maligayang bagong taon, kaibigan. Patuloy mong gawin ang kahanga-hangang mga video at magbigay inspirasyon sa iba. Maging mas matagumpay at mas masaya ang iyong taon na 2024 na parating at sa 365 days na papasok. Ito ay ang ating virtual journey at sabay-sabay tayong lumikha ng mga bagong kwento at magbigay halaga at maging inspirasyon sa isa't isa. Sa pagtapos ng taon, maraming salamat sa inyo, mga taga-suporta, kaibigan at pamilya. Excited na akong i-share ang mga marami pang nilalamang content, inspirasyon at sa ating mga online adventures. Bagong taon, bagong kwento. Sa pagpasok ng 2024, umpisahan natin ang paglalakbay. Sama-sama tayong gumawa ng magagandang bagay at magbigay halaga at maging inspirasyon sa isa't isa. Magsalo-salo tayo sa mga kwento na magaganap. Maligayang bagong taon, puno ng mabubuting kaibigan, kahanga-hangang pakikipagsapalaran at masarap na karanasan ang iyong 2023. At asam ko na ang bagong taon ay mas maging kamangha-mangha. Para sa iyo, maligayang bisperas ng bagong taon. Success, ilang oras na lang, 2024 na. Maraming salamat po ulit at Happy New Year po sa inyong lahat. Thank you and God bless po. Bye-bye!